Sa salinlahi ng pag-inog ng daigdig, sumisiklab ang diwang mapagbuklod, ang wika'y sinulid na dumurugtong sa gunita ng lumipas at pangarap ng bukas. Bawat pantig ay hibla ng alaala, naglalakbay sa pitak ng mga lalawigan, bitbit ang guni-gunit panaginip ng mga ninunong isinulat sa ulap ang kanilang panata. Sa ugat ng salita'y umuusbong ang ungog ng kasaysayan, pait ng digmaan, tamis ng tagumpay, tinig ng bayan sa gitna ng pagbabago. Hindi lamang kasangkapan ng wika, kundi kaluluwa ng sambayanan, salamin ng pagkakakilanlan, solo ng pagkakaisa sa dilim ng pagkalimot. Sa pagitan ng salinlahi at saling-wika, namumulaklak ang pag-unawa sa sarili, sa kapwa, sa bayan, at sa mga anak ng hinaharap. Pagkakakilanlan ay hindi maipagkakaila, sagana sa tradisyon at kulturang patuloy na pinagpala. Filipino ang itinuring na wikang pambansa, pinag-uugnay ang iba't ibang kaisipan, damdamin at mithiing nais matamasa. Kapag nalaman ang kahulugan, makikita ang kahalagahan. Komunikasyon ang magbubuklod sa minamahal na bayan. Sa bawat hibla ng kasaysayan ng bayan ay umaawit ang tinig ng lumang panahon, panawagang bumagtas sa ulap at alon, mula Cordillera hanggang sa Batanes na tahanan. Nahuhulog ang salita sa pagitan ng henerasyon, ngunit sinasalo ng tula, ng awit, ng gunita, kinikintal sa puso, iniuukit ng diwa, kahit magkakaiba ang bigkas at dila. Tagalog, Ilocano, Tausug, Bicolano, Hiligaynon. Iba-iba man ang wika, iisa ang layon. Ang panitikang Pilipino'y salamin ng pagkatao, tulay ng hilaga at timog, ng alaala at pangako, ng batang may tanong at matatandang salaysay.
Na sa bawat kwento, ang bayan ay muling nabubuhay. Sa ilalim ng malawak na kalangitan, isang salinlahi umuusbong, puspos ng sigla. Sa piling ng salinwikang nag-uugnay, isang bayan, isang mithiin ating tinutungo. Mula sa bundok hanggang sa dagat, ang mga tinig ay nagsama-sama, sa pagkakaiba-iba, nagkakaisa. Isang himig ng pag-asa ating inaawit. Sa bawat kwento, isang aral. Sa bawat tula, isang damdamin. Ang panitikan, isang tulay sa pagitan ng mga rehiyon at henerasyon. Sa paglipas ng panahon, ang salinlahi nagbabago, ngunit ang diwa'y nananatili. Ang salinwikang nagbubuklod, isang tanda ng pagkakaisa, walang hanggan. Inihahandog ng aking lahi sa bayan kong isang lipi. Ipinagpapasalamat ang kabutihang naghari. Sa bayan ng Diyos, kulay natin ay kayumanggi. Lahing makata, lahing malaya, sa wikang pambansa, ang sa puso natin magwawagi.